Today ay magmi-mix ulit tayo ng dishwashing liquid. Sa last time nakapag-mix na rin tayo yung uh, dishwashing liquid kit ni Wise Cleaner. Ngayon susubukan naman natin tong uh, dishwashing liquid kit ni Sabon Station. So gusto nyo mapanood guys yung uh, dating video natin uh, sa pagmi-mix ng dishwashing liquid ni Wise Cleaner, ay ilalagay ko sa taas yung link. So bali guys, ito yung kakailanganan nating mga materyales bago tayo mag-umpisa sa pagmimix ng ating dishwashing liquid kit. Siyempre, unang-una na dyan, dapat meron tayong fourteen point five liters ng tubig. So ito, ten liters na ito. And then ito, one liter ang kada isa nito. So meron tayong one, two, three, four at saka mayroong kalahati. Bali, fourteen point five liters ng tubig yung kakailanganin natin sa pagmimix ng ating dishwashing liquid kit. Next, ito naman uh, premix na liquid kit ni Sabon Station. Bali, ito yung laman niya. So meron na diyang instruction kung paano natin uh, titimplahin. At sa likuran, do it yourself, uh, just add water kit. sixteen liters yung uh, magiging yield natin dito guys kapag uh, natimpla na natin. So bali ito ay kalamansi uh, scent. Okay. So sa box niya meron na rin kasamang mga sticker. Ito. Sticker para hindi na tayo magpapaprint. And then meron din siyang kasamang uh, empty bottles. sixteen pieces po ito. And then meron din siya kasamang lid. Siyempre may takip yan na kasama guys. Now next, kailangan natin ng malinis na timba. Ayan. At syempre, kailangan natin panghalo. So ito, D I Y ko na lang din. Dinugtungan ko yung kanyang tangkay kasi lulubog siya. At syempre, kailangan din natin ng takip sa ating timba kasi ito ay may curing time guys. No? Okay, let's start. Okay guys, ilalagay ko na yung uh, fourteen point five liters ng tubig dito sa ating timba.
So ayun na, nailagay na natin yung fourteen point five liters ng tubig. So dapat importante na susundin natin guys yung, yung nasa instruction. So dito sa likod meron nakalagay na instruction. So pagkatapos ilagay ng fourteen point five liters ng uh, tubig, so step number two, ibuhos ang Easy Step Kit sa timba na may tamang sukat ng tubig at haluin ng ten, sampung minuto o hanggang sa matunaw lahat ng mga chemicals. So ito, imimix na natin to guys, no? Uh, takpan muna natin. Bubuksan natin yung plastic. Okay. So dito lang tayo mag-open sa may likuran. Okay guys, lalagay na natin yung uh, premix na dishwashing liquid kit. Press lang natin yung plastic para lumabas yung kanyang laman. So habang binubuhos ko to guys, no, kung bago ka palang napadaan dito sa aking uh, munting channel, ay baka naman pwedeng uh, pindutin mo ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bago ko pang mga i-upload na videos. At sisimutin natin yung laman dahil sayang naman. Ubusin natin to. Kung meron kayong timba guys no, na mas clear kaysa dito, mas maganda. Kasi itong akin ay black, hindi mo makita yung ilalim. Mas maganda siguro kung clear yung timba na gagamitin mo. Ay, medyo matigas siya. Ma makapit yung kanyang plastic kaya mata mahirap tanggalin. Buksan na natin para makuha natin yung mga tira-tira sa loob. Sayang kasi ito guys pag hindi natin sisimutin. Ito nga pala ay guys na na-order ko lang to sa ano ha, sa Shopee.
Okay na siguro to guys. Hahaluin na lang natin. Okay guys, i-mix natin hanggang sa matunaw yung lahat ng mga ingredients na nandun sa loob. Siguro mga ten to fifteen minutes. Pwede na yun. So dahan-dahan lang yung ating paghalo para hindi siya mag-create uh, ng sobrang bubbles. Ayun. Kailangan natin itong tunawin. So yun guys, almost ten minutes na natin itong hinahalo ng tuloy-tuloy. At sa tingin ko ay okay naman na. So malapot na yung kanyang texture, kita nyo. Hindi na siya parang uh, malabnaw. Siguro pagkatapos ng curing time, mas lilinaw pa yung mawawala na yung mga bula na yan. twelve hours nga pala ang curing time nito guys ha. Bago natin isalin sa mga empty bottles. Papabayaan lang natin siya dyan ng twelve hours. Tingnan natin kung meron pa mga buo-buong chemicals. O meron pang konti. So pag may nakikita pa tayong konti, siguro tuloy-tuloy lang muna natin yung paghalo natin. So sa paghahalo guys, kailangan marahan lang. Huwag nating bibilisan kasi kumakapal yung bubbles. So dahan-dahan lang yung ating halo. Huwag tayo manggigil guys. So kung meron kang sari-sari store, pwede kang magawa nito. Uh, pandagdag sa iyong mga paninda. So madali lang naman itong gawin. Meron namang instruction doon sa uh, packaging. Pwede rin itong pang business guys, no? Bali ito kasi uh, ibebenta ko rin to. Dito sa lugar namin, sixty pesos yung kada isang ganito. Kada isang one liter, sixty pesos yung bentahan. Ewan ko lang sa ibang lugar, pero dito sa amin, sixty pesos. So sa mga magtatanong kung magkano yung uh, pagkakabili ko dito, ito merong nakalagay na resibo doon sa uh, karton. So ayan o, three ninety-nine. So three ninety-nine yung kanyang presyo. May kasama na siyang empty bottles at saka sticker. Yun, okay na to guys. Hintay na lang natin ng uh, twelve hours bago natin isalin sa mga bote.
So yun guys, after twelve hours ng uh, resting time ay ready na yung ating uh, dishwashing mixture at ililipat na natin dito sa ating one liter na empty bottles. So let's do this!
So, gagamit lang tayo ng pitchel sa laan na mayroong imbudo sa ilalim. Yan. Ginawa ko lang to, tinali ko lang yung imbudo dyan para hindi maisama yung mga solid na particles dito sa ating uh, mixture. At syempre, narito yung ating takip. At mamaya kakabitan natin siya ng sticker. Okay, start na tayo. Gamitan natin siya ng pitchel para hindi tayo magkalat-kalat. So ito na yung ating uh, dishwashing. Narest siya ng twelve hours. Ayan. Kakabit natin sa ating imbudo. Tsaka natin siya isasalin. Okay. So okay yung kinalabasan guys ng ating uh, mixture, no? Medyo malapot siya. Okay guys, meron na tayong sixteen liters ng dishwashing. Saktong-sakto lang yung ating pagkakalagay. So hindi naman siya uh, gaanong puno, may allowance pang konti. Ngayon, lalagyan natin siya ng takip. Ito na yung ating takip. Okay. Yun. Para talagang sticker na lang kulang nito guys. Lalagyan din natin siya ng sticker.
Okay guys, kakabitan na natin ngayon ng sticker para naman magmukhang totoo na siya. Ito yung sticker. Free lang to guys kasi pagka bumili kayo nito, nag-order kayo, meron siyang kasamang sticker. sixteen pieces din. Kung gaano karami yung bote, ganun din karami yung sticker na ipapadala sa'yo. Okay, kabitan na natin. So sa pagkakabit guys, kailangan punasan muna natin kasi baka merong malagkit. Yan. Tabingi.
Tabingi guys, tabingi.
So yun guys, tapos na yung pagdidikit natin ng label. Okay naman siya, maganda naman yung kinalabasan niya. At nakagawa tayo ng sixteen liters, sixteen bottles lang ganito. Ang kada isang bote nito ay six, uh, one liter. Ngayon, magkano nga ba yung kikitain natin dito sa ating uh, dishwashing liquid kit, no? So nabili natin to, itong kit na to, sa halagang three hundred ninety-nine. So nakabuo tayo ng sixteen pieces. Yung sixteen pieces, ang bentahan dito sa amin ay sixty pesos. So sixteen times sixty equals nine hundred sixty. So i-less natin yung three hundred ninety-nine. Ang kikitain natin dito ay five hundred sixty-one pesos. So yun guys, hanggang dito na lang yung ating video. At kung nagustuhan mo yung ating video ngayon ay pindutin mo ang like button. Huwag mo na rin kalimutan pindutin yung subscribe button para updated ka sa mga susunod ko pang mga uploads.